Yung panglaro ko ng panderby, may sakit. Pinainom ko na siya ng gamot, sana makarecover siya. Kapatid pa naman nito eh, nawala si 77 sa Timunan. Hindi ko alam kung makabalik pa yun. Tapos nagkasakit pa yung panderby ko. Sana gumaling siya. Pinainom ko naman na siya ng gamot, mga kakslop. May sipon eh. Sipon o halak. Tinignan ko naman yung tuka niya kung may kanker o wala eh. Check ko ulit siya. Ayan, mga kakslop. Sakit yung ibon natin. Yung panderby. Ayan. Kahit din itong isa, may sakit din, no? Sakit na ganito, tinamaan pa ng sakit. Sana makarecover.